Yung mga tao na dapat bigyan talaga ng tsansa ay yung sa isip mo, sa puso mo, alam mo na hindi sinasadya na saktan ka. Kumbaga, hindi mo man masabi ng tahasan sa isang kaibigan, sa isip mo at sa puso mo, naniniwala ka eh. Mabuting tao eh. Ito yung minsan nasasabi mo pa patungkol sa kanila, hindi man naman siya dating ganyan eh. Ba't ba naggaganyan? So, ibig sabihin nun, nasilat lang, natukso lang, sumablay lang. Pero hindi talaga siya ganyan. Hindi niya sinasadya na ikaw ay saktan. Yes, alam niya yung ayaw mo. Pero po pwedeng sa akto na ginagawa niya yung ayaw mo, hindi yun naging maliwanag sa isip niya. Kasi kung yun ay naging maliwanag na maliwanag sa isip niya, siguradong makukonsensya sa agad sa pagkakasala niya. Minsan, di ba, kung iisipin nga po natin, yung mga gumagawa ng masama, hindi naman nila una naiisip na mahuhuli sila eh. Hindi naman nila una naiisip na malalaman mo eh. Hindi. Kasi kung sigurado silang malalaman mo, hindi nila gagawin yun. Eh, nagkataon nalaman mo, ayun, nasaktan ka. Hindi ko bibigyan ng katwiran ng isang pagkakamali, ha, inuulit ko. Pero, pwedeng sa katwiran ngayon, makita mo, hindi niya talaga sinasadyang saktan ka. Kasi kung malalaman niya, at kung sigurado siyang malalaman mo, gagawin yun. Uulitin ko, hindi ko binibigyan ng katwiran ang isang mali. Gusto ko lang na mabigyan ng solusyon ang kasalanan. Lalo't higit ang kasalanan ng mga taong wala naman talaga 100% sa isip at puso nila na tayo ay kanilang saktan. Kasi para sa mga taong ganito, na alam din naman ng Diyos, maging ng Diablo, na kapag binigyan mo ng pagkakataon na hindi sasayangin yung pagkakataong ibibigay mo, sasabihin sa'yo, ibubulong sa'yo ng Diablo, hindi ka niya mahal. Talagang sinaktan ka niya. Talagang ikaw ay binaliwala niya. E papaano kung hindi niya talaga sinasadya na saktan ka? Papaano kung pag binigyan mo siya ng tsansa, patutunayan niya na siya'y karapat-dapat sa bibigay mong tsansa at mas mamahalin ka niya at mas magiging tapat siya na sa'yo talaga? Papaano kung sasayangin mo yan, kung ang demonyo na magpapatigas ng puso mo at isipan mo ay iyong pakikinggan? Wag sana, sapagkat may mga relasyon na nasasayang dahil sa ganyan. Also, may mga relasyon na mas lumalalim at mas nagiging matibay sa pagbibigay ng tsansa sa isang taong hindi naman sinasadya na ang mahal niya ay saktan talaga. Sabi nga natin, di ba? Kung minsan, ang nagkasala ng malaki, kapag pinatawad mo, kapag bumawi, kapag nagmahal uli, mas matindi, mas malaki. Pero warning, Warning sa mga naging gawiin na, yung manloko, manakit, eh wag naman laging ganon. Kasi alam naman ng tao, alam naman din ng Panginoon, kung hindi natin sinasadya o kung tayo nagkukunwari lang, pero sa totoo ay manloloko at gusto talaga nating saktan ng Diyos at ang tao. Alam ng Diyos yun. Nababasa ng Panginoon ang isip at puso natin, hindi tayo po pwedeng magkunwari sa Kanya. Di nga ba't ang sasabihin nga niya sa huli, sa mga taong magmamakaawa sa Kanya, na papasukin sa kalangitan sila. Hindi lahat, sabi niya, nang nagsasabi sa aking, "Panginoon, Panginoon," ay maliligtas. Nakita niyo, dalawang beses din yon. Hindi lahat ng nagsasabi sa aking, "Panginoon, Panginoon," ay maliligtas, kundi yun lamang na nakikinig at nagsasagawa ng aking salita. So, kahit sabihin natin sa Panginoon, "Love you, love you, love you," paulit-ulit, alam niya kung tayo'y karapat-dapat na bigyan ng tsansa pa. At alam niya kung niloloko lang natin siyang talaga. Ganon din ang tao. Sapagkat maaaring ang pag-ibig ay nakatatanga, pero nagigising rin yan kapag laging niloloko at sinasaktan.